Chucky Rhino T V, Showbiz Balita. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa isang namayapang aktres na si Gloria Romero. Akalain, unang Queen of the Philippine Cinema na si Miss Gloria Romero, pumanaw na ang batikang aktres at kinikilalang unang Queen of the Philippine Cinema na si Miss Gloria Romero. Ngayong araw, January twenty-five, twenty twenty-five, siya ay kasalukuyang ninety-one years old. Ayon sa Facebook post ng aktres na si Lovely Rivero, "Rest well our movie queen, Tita Gloria Romero, praying for the repose of your soul and for the strength and the, and the Gutierrez family, Chris and the whole family too. During this very difficult time." Hindi pa nabanggit ng tunay na dahilan ng pagkamatay ng isang dating aktres. Noong August twenty nineteen, may mga ulat na nagkasakit si Gloria Romero na naging sanhi ng kanyang pansamantalang pagkawala sa telebisyon. Ayon sa isang artikulo ng Pilipino Star Ngayon, medyo alarming ang balita na may sakit si Gloria Romero. Gayunpaman, walang detalyeng impormasyon tungkol sa partikular na sakit nito na sa kanyang dinaranas at mula noon hindi na nagkaroon ng mga bagong ulat tungkol sa kanyang kalusugan. Si Gloria Romero ay isa sa pinakatanyag at respetadong aktres sa industriya ng politika, telebisyon sa Pilipinas. Ang kanyang buong pangalan ay si Gloria Ann Borrego Galia. Ipinanganak siya noong December sixteen, nineteen thirty-three sa Denver, Colorado, U S A. Lumalaki siya dito sa Pilipinas. Matapos ang kanyang pam- pamilya ay bumabalik dito, simula siya bilang kontratadong aktres ng Sampaguita Pictures noong nineteen forty-nine. Agad siyang nakilala dahil sa kanyang ganda, husay at pag-arte. At she's very versatile sa talento nito. Ilan sa kanyang mga iconic na pelikula ang Dalagang Ilocana noong nineteen fifty-four, kung saan nanalo siya ng kauna-unahang FAMAS Best Actress Award. Tanging Yaman noong two thousand, kung saan nanalo siya ng Best Actress. Mula sa maraming award giving bodies, marami pang iba tulad ng Condemn noong nineteen eighty-four, Nagbabagang Luha noong nineteen eighty-eight, at The Rainbow Sunset noong twenty eighteen. Kilala rin siya sa mga seryeng pang-telebisyon tulad ng Palibhasa ang Lalaki at Daig Kayo ng Lola Ko, kung saan ginampanan niya ang iconic na karakter bilang isang mapagmahal na lola. Mayroon siyang napakaraming parangal mula sa iba't ibang award-giving bodies tulad ng FAMAS, Gawad Urian P M B C Star Award, at marami pang iba. Kilala siya bilang isang Lifetime Achievement Awardee actress sa, it-, sa iba't ibang institusyon. Si Gloria Romero ay kinikilala bilang isa sa mga Queen of the Philippines movie. Ang kanyang pangalan ay simbolo ng kahusayan sa pag-arte at dedikasyon sa industriya ng sining. Kaya paalam, Queen of the Philippine Cinema, Miss Gloria Romero. Maraming maraming salamat sa lahat ng ipinapakita mo sa aming galing, husay at talento, kontrabida o maging bida. Maraming maraming salamat sa iyong naibahagi sa industriya ng cinema. Kung nagustuhan mo ang video na to, paki-like, subscribe, and comment sa baba. Maraming salamat.